Good morning guys! Kamusta kayo? Ayun! So andito na naman tayo sa Tokyo Bubble Tea. Bibili tayo ng milk tea at saka ng cake. Birthday kasi ni Papa Weng TV. Maganda yung spot natin ngayon. May nakuha tayong parking dyan. Kasi dati dito kami nakapag-park sa may kalsada. So, ayun lang. Bibili muna kami ng milk tea. Mamaya ulit. Sarap yan.
Mas masarap pa to.
Chewy. Pero malambot.
Maliit lang pala yun.
Ayun, ito na nga in order naming cake. Ang ultimate chocolate cake. Chocolate JCC naman, yung cheesecake cream. Ayun lang, bye-bye! Meron pala tayong full video ng details tungkol dito sa Tokyo Bubble Tea. Kung gusto niyo mapanood, pwede niyo i-search sa Facebook, sa YouTube, o di kaya ay dito sa TikTok.